Ayan mga ka-idol, so nandito nga kami sa palengke ng Nueva Ecija, San Jose mga ka-idol. Ah. Ayan, sa paikot-ikot. Ayan mga ka-idol, oh, street foods mga ka-idol. Napakadami. Ano ba? Sarado na.
Sarado na yung ano.
Doon, tingnan natin doon. Alright, so mga ka-idol, papasok kami dito. Problema, sarado na.
Ayun, may bukas doon.
Doon, tingnan mo.
Plywood.
Yee, parang maaga dito sila
Sarado ng taigang.
Ikaw ba, napakalikot ng utak mo.
Siyempre, sarado. Tingnan mo, sinarado na doon, oh. Baka masardohan tayo dito. Doon na lang. Baka may prutas.
Nasarado na nga eh. So, ayan mga ka-idol, bilisan mo, galaw mo.
Wala na, sarado na.
Exit na tayo, wala na eh. Sarado na gang, huwag na dyan gang.
Ha?
Sarado na.
Hindi, may bisita ka na.
Hey.
Ayun, may prutas. Ano? Prutas tayo.
Tara doon. Tingin ka muna dyan. Wala man natin, charger lang nandyan eh. Ang gulo ng kasama ko. Grabe.
Magulo talaga ako. May hinahanap ako eh.
So ayan lang mga kaidol yung ating video na naman ngayong araw. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay sa ating mga video dito sa RMTV. Good luck!